Sa islang ito, abot kamay na raw ang paraiso. Sino ba naman ang hindi mabibighani sa bughaw nitong tubig? Maputing buhangin at mahaba nitong sandbar. Ito ang isla ng Alibijaban na bahagi ng probinsyang Quezon sa Luzon. Pero ang mga taga rito, nasa ilalim ng lupa ang tunay na paraisong magbibigay buhay sa kanilang komunidad. Kaya naman buwan-buwang hinuhukay ang ilang bahagi ng isla. Sa lugar kasi ito, mistulang mailap na ginto pa rin ang malinis na tubig. Noong nakaraang buwan, nang huling hukayin ni Mang Anselmo ang bahaging ito ng isla.
Paglalim, maabot ang level sa dagat. Oo.
May ilang balon na raw siyang nahukay, pero ang iba rito hindi raw nagagamit. Kaya naman kailangan pa rin ng kanilang pamilya ang maghanap at magbungkal ng lupa kada buwan.
Kaya lang po dito na idagdag mga 5 feet para makasuporta talaga, hindi maubos ang tubig.
Ang hukay na ito halos umaabot na sa 2 dipa ang lalim. Pero kailangang magpatuloy ang pagtitibag ng lupa. Hindi pa rin kasi nila nakukuha ang kanilang pakay.
Hindi na diretso gawa ng walang budget.
Sinubukan ko umikot para malaman ang totoong kalagayan ng isla.
Saan po yung lumang balon? Ah, ito. Ito, yung katabi ng buhangin. Ito po, yung katabi ng buhangin. Ito <laughs> yung isang balon, katabi na ng mga hollow block. At wala siyang laman. Lupa lang tsaka basura.
Matagal na po yan. Kaya po binasura na dahil hindi na po natubig.
Marami. Ngayon, check naman natin yung kabilang balon kung may tubig. Ay, wala ring laman. <laughs> Ito, mas malalim yung sana yung balon. Kaya lang, wala na rin <laughs> laman. Puro basura na rin siya. Tsaka mayroon pang gagamba doon sa gilid.
Sa aming pagtatanong-tanong, umaabot sa 20 balon ang naitayo sa buong islang may lawak na 4.6 kilometers.
Ito, may tubig.
Karamihan sa kanila, kung hindi natuyo, naging matabsing ang tubig o yung nahaluan ng tubig alat na hindi na rin daw nila naiinom.
Tikman ko ah.
Hindi ba masyado maalat? Pero kung halimbawa nga ipang iinom mo o ipang luluto, parang hindi nga pwede. Ito po ay pang linis-linis lang, ganun.
Oo, yun na nga ma. Hindi pwedeng pansaing, hindi pwedeng inumin dahil siyempre pag inumin natin masisira ang ating tiyan dahil hindi tayo sanay sa ganyang inumin.
Ito.
Sa akin pang pag-iikot, nakakita ako ng isang gripo.
Ito yung gripo nila dito sa isla, pero wala namang tubig na lumalabas din. Ate, ano lang po nangyari dito sa gripo? Ba't ho walang lumalabas ng tubig?
Nasira po yung makina.
Ito raw yung balon na tabang yung lumalabas, kaya maraming mga taga rito. Dito naglalaba, dito nagigib, kumukuha ng tubig.
Sa 20 balon dito, halos 5 lang daw ang nakakapagbigay ng maayos na tubig.
Ito medyo malalim.
Nakilala ko ang magkaibigang sina Jimboy, 12 taong gulang, at Rainiel, 9 na taong gulang. Patungo sila sa balon na aking pinanggalingan. Kahit mistulang hindi kaya ng maliliit nilang pangangatawan, gumagamit sila ng kawayang kariton at balsa para mauwi lang ang mga tubig sa kanilang mga bahay.
Pag mabigat-bigat na po, yung masakit-sakit na po dito, binababa po. Tapos pagkatapos po, pag wala na po yung kanyang masakit dito, bubuhatin ulit.
Hindi ba tatapon yung tubig mo pag ganyan? Gaano to kabigat? Siguro mga 3 to 4 gallons to. Hindi ba sumasakit yung dito mo pag marami na?
Masakit po, ma'am.
Paano? Baliktaran, ganun.
Binababa po.
Binababa.
Pag meron pong mga bisita, nahihiya pa ako. Para po bakit sabi nila kalabaw, tapos nagatinginan po. At bakit ko daw nahila?
Nag-swimming na eh, pagod na. Ano, okay ka pa? Ang dami kasing basura kanina, sumasabit dun sa inihila niya eh. Pwede na to, kaya na to buhatin.
Parang 1/3 pa lang ng drum yung laman. Pupunuin niyo to?
Opo.
Teka.
Sinubukan ko ring mag-igib gamit ang kariton ni Jimboy.
Dito talaga. Tapos, dito. Okay. Ang hirap magliko nito, ah. Dito talaga sa may buto nilalagay. Masakit, ha? Wala pang laman yung timba ko. Mabigat na. Wala bang maiigib na mas malapit sa inyo?
Meron po, kaso lang po, maalat.
Unang beses ko maka-experience ng ganito at wala pang laman yung timba ko, nahihirapan na ako. Ang hirap i-maneuver nung gulong niya. Halika, Billy, tuturuan mo ako. Teka, natanggal yung laman nito. Ito, dapat. Oh, eto na.
Matapos mapuno ang aking balde, inumpisahan ko na ang pagbubuhat sa aking kariton.
Okay. Masakit ha, mabigat siya. Kaya natin to. Let's go. Ang sakit. Okay. Break na agad. Ang sakit niya! Kaya ko yung bigat niya, pero ang sakit nitong kawayan. Paano mo ito kinakaya? Grabe ka. Sa kabila. Sa kabila. Try natin dito sa kanan. Mas gusto ko pang bitbitin na lang siya eh. Actually, hindi ko kaya. Dito na lang. Okay na yung kanina. Wait lang. Time out. Ah!
Hanggang napaupo na lang ako sa bigat ng aking dinadala.
Umupo ako, pagod na ako. Ang lapit pa lang namin sa balon, pagod na ako.
Matapos ang kalahating oras, narating na rin namin ang mga sisidlan ng tubig.
Yay! Oh my God! Paano mo ito ginagawa, Jimboy tsaka Reniel?
Kung may maayos sanang mapagkukunan ng tubig, hindi na kailangan pang isakripisyo pa ni na Jimboy at Rainiel ang kanilang mga murang katawan.
Kapagawa po ng gripo. Tig-isang gripo po yung isang bahay, may gripo. Para po hindi na mawala ng tubig.
Si Mang Manolo naman, ang karagatang ito ang kanyang sinasagwan linggo-linggo makakuha lang ng tubig na maiinom. Ang kanya kasing bahay, sa dulong bahagi ng Alibijaban, nakatirik sa batuhan. Makailang beses raw siyang naghukay pero wala raw silang nakuha dahil sa tigas ng mga bato.
Sa dagat ay
Bugsay, bugsay, bugsay mo.
bugsay pero di makuha sa tungas oras sa bugsay.
Tatlong beses kada linggo, tinatawid ni Mang Manolo ang karagatan ng San Andres. Nasa kabilang isla pa kasi ang malapit na mapag-iigiban. Matapos ang isang oras, narating ni Mang Manolo ang pampang ng kabilang isla. Ang bawat container dito nagkakahalaga ng 30 piso. Matapos makakuha ng tubig, muli siyang bumalik sa isla.
Tubig dire pila ka milyon ang gastoon, laki na, dako na bang gasto na ba?
Matapos ang isang araw na paghuhukay ni Mang Anselmo, dumaloy na rin ang pag-asa. Pero kailangan mapalalim pa rin daw ang bukal na kanilang hinuhukay. Ilang minuto lang, lumutang na rin ang tubig sa bukal. Maya-maya lang, sumalok ng tubig si Mang Anselmo gamit ang kanyang baso at agad niya itong ininom.
Mayroon lang sanang makatulong dito na pwede siyang makulong. Ito po'y maganda inumin.
Sa pag-aaral ng United States Agency for International Development, ang 1,600 residente ng Alibijaban kabilang sa mahigit 3 milyong pamilyang Pilipinong walang maayos na mapagkukunan ng tubig. Pero ginagawa naman daw ng paraan ng lokal na pamahalaan ng Alibijaban ang kanilang problema sa tubig.
Sana natin dyan ay medyo madagdagan pa ang taas niya para kaya niyang ibato ang tubig sa kabilang sityo.
Sa katunayan, nakapagpatayo na raw sila ng ilang tangke na makapagsusuplay daw sa iba't ibang bahagi ng isla. Pero noong nakaraang taon, hindi kinaya ng tangke at nasira ang mga makina nito, maging ang ilang tubong dadaluyan sana ng tubig. Ngayon, nangangailangan daw sila ng halos 2 milyong piso para tuluyang masuplayan ang buong isla.
Sacrifice, era ng buong taon wala kang paggagamitan, eh, doon mo lang ilalagay. Talagang wala ka nang dapat paggastusan, yun lang ang pupunduhan mo.
Hindi nga mapagkakaila ang itinatagong ganda ng Alibijaban. Isang buhay na paalala sa yamang taglay ng ating bansa. Pero hindi dapat mabaon na lang sa limot ang problemang kinahaharap ng paraisong napapalibutan pa man din ng tubig.